Sinasabi ng Malacanang, bakit daw hanggang ngayon tapos ng halalan, salita pa rin tayo ng salita. Inihambing tayo sa isang asong kahol ng kahol. Subalit nakalimutan ng taong yan na ang aso ay tinaguriang man's best friend. Sapagkat ang isang tunay na matinong aso ay loyal at tapat sa kanyang master. Bakit daw tayo kahol ng kahol? Para daw po tayong asong kahol ng kahol. Ang sagot po natin, sapagkat ang isang man's best friend, ang isang best friend ng Pilipino, kaya kahol ng kahol at patuloy na kakahol hanggat nakakakita at nakakaamoy ng magnanakaw sa tinda. Yeah. Gaya rin ng naturan, at ng aso ay man's best friend. Iwasan at ingatan po natin yung uri ng aso na kahit wala kang ginagawa, ikay sasakmalin. Yan tawag dyan ay asong ulol.